Hmm, teka lang ha, punas lang natin katawan mo ha.
Kanang girit pa. Asa kaning mga brief ni ninakaw dun sa
Hindi nga, naglakad sila. Umulan kasi. Hindi nga hawak. Kawawa naman, sobrang payat na. Meng! Dali, Meng! Oh, pasagasaan! Kawawa naman si Meng Meng. Sobrang payat na. Oh, Meng! Dali, kain, dali. Dali, ah. Dali, ito, kain, ah. Meng, dali. Meng! Meng, dali, Meng, kain, Meng. Dali, sobrang payat mo na, Meng. Ah, dali. Ano na nangyari sa iyo, Meng? Ah? Dali, dali, dali. Mm. Mm, dito lang, dito. Mm, dyan lang, ha. Mm, kakain ka, ha. Mm, dyan lang, kakain ka. Mm. Sige na, kain na. Wawa, ay. Mm. Marami nga po siyang uh, sugat at saka uh, payat na payat po siya. Uh, sobrang hina na po niya. Uh, na, kain na, kain. Ayaw na po talaga niyang kumain. So, dadalhin ko sana sa sabit. Kaso po, ah, may utang po tayo kay Doc. Ah, hindi na po si Doc umasikaso po pag wala pong dalang pera. Paano kaya to, no? So, ayan nga po, no, ah, medyo malakas ngayon ang ulan. At saka panay siya hatsing, hatsing. Kasi nga mayroon siyang uh, sip-on. Uh-huh. Mm, tapos may mga sugat-sugat rin siya at saka sobrang dumi na po ng kanyang katawan. Aatin po siyang linisin muna, no, bago dalhin po kay Doc. Mm. Kung ipabit po natin siya, no, baka maagapan pa siya. Ayaw na rin niya kumain. Hinihintay na lang po ang kanya pong kamatayan. Mm, sobrang payat na po siya at uh, dito nga po siya nagpalakad-lakad sa kalsada, no, kahit maulan. Ano, Meng? Wala ka nang, wala na rin siyang ganang kumain. Kailangan niya ng uh, vitamins at saka uh, kailangan siya maturukan sa unang panlunas. Ano, kain na. Hmm? Kawawa, oy. Uh-huh. Kain na, kain na. Kawawa, oy. Uh, nakita ko lang po siya dito, no. Hmm. Ah, dali ah. Ah, ta. Hmm. Oh, need talaga siya ipagamot, no. Sige, kain. Hmm? Hmm. Sige, kain. Huwag ka magmawala ng pag-asa, Mingming. Marami kaming tutulong sa iyo. Hmm, sobra mo ng payat at saka masipon ka pa. Hmm. Sige na, kain na.
Dako siya.
Mm.
Ayaw sige bra pag gagabili.
Adi mo ko magbra. Ayaw pag bra.
Mm, punasan lang natin ha. Punas lang.
Ano mo siya, gamay pa siya.
Kasi marumi ka eh. Mm-mm.
Ah, tara mo, di ba?
Punas lang tayo ha. Mm-mm.
Ayaw hayaan ng ganyan. Ipa-check up mo na.
Ah, nidako do, nidako do.
Punasan lang natin.
Mami nang ningon ko pareha jud ta Gina. Ginoo ko pag siguro ilanim dako ko ni ako tuloy.
Ayaw mo dasal. Ayaw sa
Abi nimo, ikurot ba siya pag ano, kanang mapangit ko, pag ko.
Mm-mm. Teka lang ha.
Nasa thirty na, forty.
Kaya
Hayaan mo siya, huwag kang maingay.
lukay.
Sino? Si si Marie.
Baboy. Oh.
Si ano si Bubo na.
Oo, oh, gising lang. Yung pagaling dito paghugas noon, tulog, maghapon.
Mm.
Kanina lang nagising. Sabi na lubat ang buang.
Teka lang, teka lang.
Oh.
Mamaya pa.
Charge na ko niya. Para sa
Bawi-bawi ka ako. Nalubat ang buang.
Mm.
Ah, wala charge.
Sabi mo gano'n, oh, sarap tulog mo ah. Bawi-bawi, lubat. Tawa siya eh. Sigarilyo? Wala nga sigarilyo.
Ay, sige mo.
Ay, ikaw makita. Parang ikaw mo magpangayo ng sigarilyo, kala mo may matago.
Sige.
Mag mabuot kayo na ng mga tao niya nana.
Kala mo may pinang may pinatago.
Mabuot jud ko. Ako lahi ra gyud. Maulaw mo po kanimo bigay ikaw parang ikaw na konsensya. Ikaw gani mismo sa sarili mo wala kay bisyo ka tapos mga ipas imo ha.
Teka lang.
Ano akong bana mga Maingon na. Bili mo ko seryo. Oy, magpalit ka dito taon ay ko utosan.
Mm.
Dili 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 ko nag-asawa para utosan nimo.
Mm, Teka lang, teka lang. Punasan pa natin ang mukha mo ha, madungis.
Sige magtimit-timit. Kaya may asawa daw magtinabangay, mag tinabangay ikaw ra nagkuan imong ano. Ay sige ra may away ay.
Tama na.
Mas ang ganda nga yung ma- maayos na pagkakuan no, ang du dalo ng dugo.
Tagilid ka na. Tagilid daw.
Mm-mm, teka lang. Para hindi ka madumi.
Isa ka sad sira pa kay sakay-sakayan jud ka.
Oo.
Ah, sa kaya.
Maasikaso.
Pero kung may tuba dyan, pwede ano yun, i-ano sa apoy, tuba, dahon.
Kung nakasawa kag kuan. Half hour diya.
I-ano dito sa mawawala yung ano.
Half hour na. Pag nana na imong anak, wala na yung katuwang nila.
Pag ang buta ni
Bana ni kung kulong o na maulaw, mana gina.
Ay, ito, mo na to to. Tawag talaga.
Tawa ko na si Tintin. Tawa sa siya.
So ito na nga po, no, ah, kakatapos ko lang po sa kanya mapunasan at malinis na po siya. So ang pagpabit na lang po nito ang ah, kulang. Siya po, no, ay uhaw na uhaw, ah, kanina pa siya umiinom, ah, nagkalahati na po yung ah, kanya pong nainom at saka mayroon na po siyang ah, cat food. So ang ano po nito ay mag-ipon po tayo para pang-vet po sa kanya. Sana matulungan niyo po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtiwala sa akin. Salamat po.